Hi guys! Merienda tayo. Ito ang merienda namin. Yan. Mixed vegetable fry. Pinaghalo-halong nagsama-samang gulay. Yan. Meron tayong kamote dyan. Carrots. Repolyo. At ito guys, mag-start na tayo mag-prepare ng ating gagawing merienda o snack natin. So ayan guys, dapat meron tayong repolyo, carrots, at sweet potato o kamote. Ang gagawin lang natin guys, gagayatin lang natin ng maninipis o maliliit lang, parang sa french fries ang gayat ng kamote. And then yung repolyo saka yung carrots, ganyan din. Ganyan din kaninipis yan. Lahat ng ating gagamitin ay gagayatin natin ng ganyan lahat. Yan. And then guys, pagkatapos na natin gayatin yan, lagyan na natin siya ng pangrekado niya. Imamarinate na natin siya sa harina. And then mix na natin maigi. Simple lang itong gawin guys.
Merienda to eh.
Yan.
Just a little bit dito eh. Then usual things but you see.
Yan. Depende sa dami ng ating gagawing merienda. At depende rin sa dami ng harina natin ilalagay. Then mix natin maigi. At ilagay na rin natin yung mga ibang ingredients niya tulad ng itlog. Lalagyan natin siya ng itlog guys. Lagyan natin siya ng mga seasoning niya guys, pampalasa, pamintang pino. Lagyan natin siya ng seasoning. At kung ano pa yung gusto ilagay sa pampasarap, pampalasa ng ating gagawing merienda. Nasa sa inyo yan guys. Yan. Kailangan mahalo nating maigi para yung lasa ng ating gagawing merienda o snack manuot at kumagat sa gulay na ating gagawin. Yan. Hinahalo-halo ko na munang maigi yan kasi ay marami po yan.
Ayan. And then guys, pagkatapos naman natin yan, ilagay lahat ng ingredients. Magre-ready na tayo ng ating mainit. Magpapainit na tayo ng mantika sa ating pan. At saka natin siya ipa-fried. Yan. Simple lang itong gawin guys, nakakabusog. Try nyo din itong gawin guys. Masarap na merienda, nakakabusog. Pwede rin siyang pang-ulam guys. Pwede iulam, pwede papakin. Yan, magsama-sama kayo, magbanding-banding kayo ng inyong mga family. Yan, masarap yan. Nakakabusog pa. Pwede yung sa ang gawin ng sausawan guys. Ang gawin sausawan ay ketchup o maanghang na suka na may timpla. Yan.
Parang ano na ko, french fries no?
At maraming salamat sa mga nanonood. Shout out po sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat. Yan na po yung ating finished product. Yan. So guys, thank you for watching. Ingat po lagi. Maraming salamat. Bye.